Dali tayo ng hagis mga master. Medyo malaki-laki, dandahanin lang natin. Baka matanggal. Yan. Dandahanin natin mga master. Baka matanggal sa. Medyo malaki to sa mga master, yung bigat. Um, bato sa laban la. Uy, lagay kay laban-laban sa mga master. Uy, kapusok yata mga master. Dito natin kunin sa baba. Dito natin kunin sa baba mga master. Dito natin kunin. Yan sa mga master. Yan, oh, no, galumpat niya upos u ata mga master. Gapusok, no, gapusok sa mga master. Gapusok-pusok sa gusto niyang makawala ba? Oh, no. Gusto niya makawala mga master. Yan ang laki mga master. Unang hagis natin. Kaya ang laki. Ang laki mga master. Ang laki. Sige, akyat. Pweng. Hmm, sige na. Hmm. Uy, uy, pow. Pata. Yatay lang. Puno sa ngata. Puswakan pa ko mga master. Puno sa ngata. Yatay. Ayan mga master, oh, ang laki oh. Hmm, grabe ang laki. Unang, unang strike natin. Grabe, mga master, ang laki. Thank you. Pang ano na tayo. Ulam na naman. Master, pangalawa na. Pangalawang dali na natin, pangalawa. Ano kasi master, madilim kasi hindi makita masyadong video eh. Ganda sana kung maliwanag. Madilim na kasi, madilim. Ang dami nila mga master. Mukhang makaharvest man tayo nito, makabigay naman tayo sa mga grupo. Yan o, medyo malaki na naman. Baka magbughahan naman tayo nito ng tinta. Nabughahan ako ng tinta. Yan mga master, akit na natin. Pangalawang dali natin, medyo maliit-liit lang siya. Ang unan, laki, oops, malaglag pa. Yun mga master oh. Uy, puswak naman sa puswak. Quack. Master, dalawa na. Thank you.